2 taon ang lumipas matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nina LJ Reyes at Paolo Contis. Napagpasyahan ng aktres na lisanin ang Pilipinas kasama ang kanyang dalawang anak na sina Aki at Summer, patungong Amerika noong taong 2021. Masalimuot ang pangyayaring iyon para kay LJ na mas pinili na umalis at magpatuloy sa buhay sa tulong ng kanyang pamilya. Sa panayam sa kanya noon ni Boy Abunda, sinabi niyang ipinagdarasal niya na dumating ang araw na mapatawad niya ang aktor. Pahayag noon ni LJ, "It's a work in progress. Pinagdadasal ko na mapatawad ko siya kasi I know if I don't forgive him, this very dark emotion will eat me up. And I won't be able to move on with my kids ng maayos. Yung walang galit. May pain, hindi mawawala yun." Inamin din niya na mahirap ang kanyang pinagdaanan, anya pa, "I want to be honest, there are days that I find it difficult to. Ang hirap nito. Okay, nandito kayo ng mga bata. Kailangan kayanin mo. Halos minu-minuto akong nagdadasal. If not, may mga araw na I don't feel okay. It will be a very long journey, a difficult one. Pero, kumakapit na ako sa Diyos." Nagpasalamat din siya sa kanyang mga tagahanga at pamilya na laging naroon para sa kanya. Saad niya, "Maraming salamat sa inyong lahat. Sobrang laking bagay po sa akin that we feel your love and your support, and it really helped me a lot para sabihin ko rin sa sarili ko na kaya ko." Matapos ang ilang taon, ginulat ni LJ ang mga netizens nang ibahagi nito ang engagement niya sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Philip Evangelista noong buwan ng Mayo na ginawa sa New York sa Amerika. Base sa mga larawan, bakas sa mukha ni LJ ang sobrang kaligayahan nang lumuhod sa harap niya si Philip habang ipinapakita at isinusuot ang engagement ring sa kanyang daliri. Nito lamang July ay nagbahagi si LJ ng mga larawang kuha sa kanilang prenup shots. At sinundan rin ito ng isang maikling video na kuha sa kanyang bridal shower. Marami sa mga netizens ang natuwa sa nangyayaring ito sa aktres, na sa kabila ng hindi magandang paghihiwalay noon sa aktor na si Paolo Contis ay nakatagpo siya ng lalaking magmamahal sa kanya ng tunay at ipinaparamdam sa aktres ang tunay nitong halaga. Sa isang panayam, kinunan ng reaksyon si Paolo Contis sa nalalapit na pagpapakasal ng dati niyang partner. Sa inilathala ng Bandera, sinabi ng aktor na masaya siya para sa dating partner at deserve ni LJ ang lumigaya. Pahayag ng aktor, "Of course, I'm happy for her. Everyone deserves love. I don't have anything bad to say. I'm actually very happy that she's getting married."